Hi guys, magandang tanghali sa inyong lahat. Dito naman tayo sa mga black pearl. I-share ko sa inyo itong mga collection ko na black pearl. Black pearl. At ito guys, mga white pearl. Umpisa na natin ito. White pearl. Okay, next tayo. Dito naman tayo sa mga batunis na gawa sa shell. Batunis na gawa sa shell. Sinaunang batunis na gawa sa shell. Marami to guys.
Hi, nice sir.
Okay, next tayo. Dito naman tayo sa mga collection kong gemstone tiger eye. Ito guys ang mga collection ko na tiger eye. Okay, next tayo. Dito naman tayo sa black pearl. Black pearl. Black pearl. Nabili ito guys sa halagang 9800 pesos. Magkakaroon na ako ng mga ganitong klaseng pearl. Maganda ito guys. Pwedeng gawin mo siyang kwintas.
9800 pesos. Okay, next tayo. Dito naman tayo sa white pearl. Mga malalaki to guys. Oh. Mabibigat siya. Pwede rin siyang gawing kwintas o bracelet.
May 15 saan? Wala, sir, dito.
Pwede rin gawing bracelet. Malalaki siya. At pwede rin siyang gawing singsing. Pakita ko sa inyo guys, susunugin ko to para makita nyo kung talagang tunay. Kung plastic ito, lusaw talaga siya guys. Pakita ko sa inyo, susunugin ko ng kahit 3 minutes. Okay, tingnan natin guys, ang init. Walang nangyari, hindi siya nasunog. Lalong kumintab. White pearl. Init. Hindi siya nasunog at saka hindi siya nangitim. Lalong kumintab. Okay, next tayo. Dito naman tayo sa plato na gawa sa shell. Sinaunang plato na gawa sa shell. May nakasulat sa likod, Made in Philippines. Made in Philippines. Plato na gawa sa shell.
Ganda ng mga design sa talagang pang-collection talaga. Mangkok na gawa sa shell. Sinaunang mangkok. Made in Philippines. Gawa sa shell. Dalawang piraso to guys, binili ko ng 4600 pesos. Dalawang piraso. Dahil nga wala nga akong ganito, kaya pinatas ko na rin. Magkakaroon man lang ako ng ganito, makumpleto man lang ang aking mga koleksyon. Plato na gawa sa shell. Made in Philippines. Okay, maraming maraming salamat sa inyong panonood.